A day in my life, nakakauwi lang galing sa trabaho na sobrang nakakapagod. Tapos may sasalubong sa'yo ng ganito. One, two, three. Charan! Ang nakakawala ng pagod at nakakapagod din.
Natin papansinin, hindi ko papansinin ang, ang papansin. Hindi ko papansinin. Asan kaya si Kirby? Kirby! Kirby, nasan ka, Kirby?
Huh?
Kirby, where are you? Kirby! Saan na si Kirby? Kirby? Kirby! Saan na kaya yung baby ko na yan? Saan na kaya yung baby ko na yan? Kirby! Kirby! Kirby, nasan ka, Kirby? Kirby! Saan na yun? Kirby! Asan ka, Kirby? Saan na yun si Kirby? Siguro nasa bahay niya yun. Kirby? Ay, wala. Saan na kaya si Kirby? Kirby! Saan na kaya yung Kirby ko na yun? Ay, saan na kaya si Kirby? Kirby? Aray ko. Saan na si Kirby ko? Kirby! Kirby! Ay! Ay, yun pala yung baby na yan!
Huh?
Yun pala yun si Kirby ko! Yun pala yun! Eh, Mita, mami! Yun pala yung Kirby na yan! Yun pala yung Kirby na yan! Jump, jump, jump! Ah! Ay, kasi, kasi mami, kasi, kasi mami, kasi mami, sobrang makute naman yun eh. <laughs>